Bago tayo manalangin, balikan natin ang salita ng Diyos. Awit dalawampu't tatlo apat. Kahit ako'y dumaan sa pinakamadilim na lambak, hindi ako matatakot, ikaw ay kasama ko. Minsan, ang pinakamahihirap na yugto sa buhay natin ang nagiging daan para mas lalo tayong mapalapit sa Diyos. Hindi ito agad-agad nararamdaman. Sa totoo lang, habang nasa kalagitnaan tayo ng unos, mas nararamdaman natin ang katahimikan, ang takot, at ang pagod. Parang walang nakikinig, parang walang nakakaintindi, parang walang kasagutan sa mga dasal. Pero sa gitna ng dilim, nariyan pa rin siya. Hindi ipinangako ng Diyos na laging araw ang daraanan natin. Ang pangako niya, hindi mo yan lalakarin mag-isa. Ang lambak ng pagkawala, ng pagkabigo, ng matagal na paghihintay, ng sakit sa katawan o sa puso. Lahat yan, kasama natin siya. At doon, sa pinakamasakit na bahagi, kadalasan natin mas nararamdaman ang tunay na presensya niya. Kaya kung ngayon may pinagdadaanan ka, kung ngayon parang hindi mo na alam ang susunod na hakbang, kung parang ang liwanag ay ang layo-layo pa, hawakan mo to, hindi ka nag-iisa. Ngayon, manalangin tayo. Panginoong Hesus, pagod na po ako. Hindi ko ito palaging sinasabi, pero ramdam ko na. Minsan, kahit gusto kong magpakatatag, ang totoo, hindi ko na kaya. Minsan, kahit may ngiti ako sa labas, ang loob ko'y gulong-gulo. At ngayon, humihinto ako, hindi para magreklamo, kundi para umamin. Panginoon, ang bigat-bigat na. Marami akong tanong na hindi ko alam kung sasagutin mo pa ba. Marami akong dasal na parang nakasabit lang sa hangin. Pero ngayon, sinasabi ko pa rin, nagtitiwala pa rin ako sa iyo. Dahil ang sabi mo, kahit dumaan ako sa pinakamadilim na lambak, hindi ako matatakot. Hindi dahil matapang ako, kundi dahil kasama kita. Tulungan mo po akong hawakan ang katotohanang iyon, na sa gabi ng luha, may Diyos na nakikinig. Na sa araw ng katahimikan, may Diyos na gumagawa.
na sa oras ng pagod, may Diyos na nagpapalakas. Ngayon, Panginoon, inilalapit ko sa iyo ang puso kong mabigat. Yung parte sa akin na hindi ko maipaliwanag. Yung mga iniisip ko pagpatak ng gabi. Yung mga takot ko tungkol sa bukas. Yung mga pangyayaring hindi ko inasahan, pero kailangang tanggapin. Panginoon, salamat dahil hindi mo ako pinipilit maging malakas. Salamat dahil kahit umiiyak ako, yakap mo pa rin ako. Salamat dahil hindi mo ako sinusukat batay sa performance ko, kundi sa paglapit ko. Ngayon, nilalapit ko ang mga bagay na hindi ko kayang buhatin. Mga desisyong hindi ko alam kung tama. Mga relasyong hindi ko alam kung ipagpapatuloy. Mga pangarap na tila hindi gumagalaw. Mga dasal na hindi pa rin natutupad. Isinusuko ko sa iyo ang lahat at hinihiling ko, huwag mo akong bitawan. Kahit mawalan ako ng gana, kahit manghina ang pananalig ko, kahit hindi ko na alam ang uulitin ko pa bang panalangin, ikaw lang, Panginoon, ang buhay kong pag-asa. Kaya kahit hindi ko makita or maramdaman ang sagot, alam ko, kasama pa rin kita. At sa mga susunod na araw na darating, ito ang panalangin ko. Panginoon, kung madilim pa rin ang daraanan ko, samahan mo po ako. Kung may mga luha pa rin, hawakan mo ang puso ko. Kung wala pa rin ang sagot, turuan mo akong maghintay. Kung may mga taong aalis, patatagin mo ako. Kung may panibagong sakit, yakapin mo ako. Hindi ko alam ang lahat. Pero ngayon pa lang, tinatanggap ko na ang presensya mo bilang sapat na sagot. Amen. Kung nakaantig ito sa puso mo, itype mo lang ang Amen bilang panalangin mo ngayon. At kung may pagsubok kang pinagdaraanan, ilagay mo lang sa comments. Karangalan naming ipagdasal ka. Tandaan mo, ang Diyos ay hindi lang Diyos ng tagumpay, Diyos din siya ng pagsubok. At doon sa pinakamasakit, siya ang pinakamalapit. Pagpalain ka nawa ng buhay na pananampalataya, ng pusong tumatapang sa sakit, at ng pag-asang buhay kahit sa gitna ng lambak. Mula sa ating Panginoong Hesus, ngayon, bukas, at magpakailanman.